At isang panibagong araw na naman, mga kalahi, at nandito tayo ngayon sa Templong Anituhan na Luntiang Aghama. Actually, nandito tayo sa likod. At meron tayong bagong paksa na tatalakayin. Ito ay mula sa conversation na aking natanggap kagabi dito sa inbox mula sa ating kalahi. Tinatanong niya, ano bang itsura ng diwata? Ilang diwata ang inyong nakakausap? So, sasagutin natin yan. Pero bago natin sabihin ano bang itsura ng mga diwata, no, eh kailangan natin alamin ano ba yung diwata, no? Diwata, ito ay nagmula sa word na diwa or diva, nang ibig sabihin ay divine. At ang divine naman, ito ay pumapatungkol sa Diyos or Deus, no? Ang God, ito yung napaka isang interesting topic about God kasi walang eksaktong definition si God kasi undefinable si God. But all we know, God is our creator, the all-powerful, the magnificent, the almighty. So sa bawat relihiyon sa mundo, no, sa bawat relihiyon sa mundo ay may iba't ibang attributes ang God, no? At may iba't iba ring pangalan. Pero kung tatanungin natin ilan ba ang God, there, ako naniniwala ako there is only one God. So paano nangyari na maraming diwata? Yan ang ating aalamin, no? Sa bawat tao, actually 8.2 billion people around the world. Hindi ko alam kung ito ay eksakto pa, pero ito ay 2022 data na population ng buong mundo, no? At dito sa atin is may 14 million yata, no? 14 million or 140 million pala, 140 million Filipinos around the world. So ang bawat isa na yan ay may kanya-kanyang kaisipan, kanya-kanyang idea kung sino si God. Although may mga relihiyon na nagtuturo ito ang God, ito ang Diyos, at ito ay tama naman, no? Tama naman ito ayon sa kanilang relihiyon. Pero para sa atin, no, lahat ng expression ng Diyos ay totoo. At hindi siya dapat nalilimitahan sa kung ano man ang naisulat. Kasi yung nagsulat ng kasulatan ay tao lang at yun yung kanyang expression of God. So meaning, each one of us have our own definition of who God is. Even nga sa ano eh, sa portrayal kay Jesus Christ, ang bawat isa sa atin meron kanyang-kanyang image kung ano bang itsura ni Jesus Christ. Although meron naglinabas ang Simbahang Katoliko itong image ni Jesus Christ na ginaya naman ng mga Mormons dahil kasi meron din silang mga ano at iba't ibang denomination na kung ano bang larawan ni Jesus Christ, eh, ito ay expression nila at hindi natin tinutukoy dito dapat yung personal nating paniniwala. Dahil ang personal nating paniniwala, ito yung nagdadala sa atin sa buhay, no? Nagdadala sa atin sa buhay. So, if God is being powerful, siya yung diva o diwa, tayo din bilang tao ay meron tayong sariling diwa. Ibig sabihin, tayo bilang tao ay may diwata na nasa atin, no? So, kung anong larawan, anong itsura ng diwata ay napaka-interesting dahil sa mga katutubo or halimbawa ngayon, no? Ngayon, sa panahon ngayon, <clears throat> minsan parang meron akong nakausap, sabi nakakatakot daw ang diwata, no? They think that they look like a monster. Pero parang iba yata ang tinutukoy nila. Kasi if they look monstrous o nakakatakot, hindi siya diwata, siya ay isang engkanto, no? Or mga ibang nilalang. And usually, ang history, no, even on Wikipedia, parang ang description nila sa diwata, anito, eh, nagkakagulo or parang they are not in alignment to one another or hindi rin sila sure ano ba talaga ang diwata, no? And most likely, sinasabi nila na minor gods, sinasabi nila na they are nature spirits. So, pag nature spirits kasi, na-identify natin sila mga laman lupa, laman dagat, at mga nilalang na hindi nakikita, no? Ibig sabihin, sila yung nasa hangin, na sumasama and everything. So, they are elementals or engkanto. Sa Luntiang Aghama, ating pinag-aralang maigi kung ano nga ba talaga ang diwata. Dahil kasi nga, sa cartoons, di ba, or sa mga movie, sa palabas, pinakikita yung diwata na ano, they are like Tinkerbells. Alam niyo ba yung Tinkerbell sa Peter Pan? Sila yung maliliit, maliliit na tao na may pakpak na lumilipad, no? And sometimes, sa Snow White, sila yung nagbibigay ng kahilingan, no? Sila yung fairy godmother. Matandang babae that they could transform into a beautiful lady. Yun din yung depiction ng ano dati ng commercial na Fita, di ba? Iho, nagugutom ako, pengi naman ng pagkain mo. At binigyan siya, hinatian siya.
ng Fita, no? Sabi, dahil dyan, meron kang isang kahilingan, sports car. <laughs> Hindi ko na i-detail, siguro alam niyo na, pakihanap na lang yung commercial ng Fita. Dahil kalahati lang ang binigay ng tao, so kalahati lang din yung sports car na ibinigay sa kanya. But anyway, <laughs> so yun ang depiction natin sa mga diwata, no? Pero nung isang-isang gabi din, no, parang kasi nga, at tinuro natin dito sa Luntiang Aghama na tayo ang diwa. Tayo yung representation ng diwata dito sa lupa. Although, kung babasahin ninyo per mythology, merong mga pantheons, no? So kung ano ang mga ethno-linguistic tribe mo, merong mga diwata na tumutulong sa ethno-linguistic tribe na yon. Katulad natin, mga Tagalog, no? Ang supreme natin ay si Bathala. Sa Kapampangan naman, si Mangechay, no? Sa Ifugao naman, si Manogan Apunihon. Meron din naman na sa Bisaya, no? Si Laon, o si Kaptan, o si Laon, and so on and so forth. Sa Mindanao ay si Magbabaya. So, ibig sabihin, ang pagkilala natin sa diva, sa Diyos, sa diwata, ay nagkakaroon ng iba't ibang pangalan at iba't ibang ritual o pamamaraan kung paano natin lalapitan ang mga diwata. Nung dumating ang Kristiyano, binago ito ng mga Kastila. Yung mga diwata ay naging demonyo, no? At iilan na lang sa kanila ang nagsusurvive na nanatiling diwata, katulad ni Bathala, no? They equate Bathala to be God the Father, or sometimes they equate it to be Jesus Christ. Dito sa YouTube, talagang nagre-research din ako at nakita ko maraming kanta kay Manama, no? Isang great God din ng mga katutubong Bagobo, Manobo, na tumatawag kay Manama, pero they are incorporated kay God the Father din, no? So talagang na-missionize na sila at naging Kristiyano na. Siguro okay lang yon. I'm not sure. Pero they use the names of the Diwata to incorporate it to the Christian God. It is an advantage kasi nape-preserve yung kultura natin, yung paniniwala natin. Although, yung ways, pamamaraan, eh, napalitan ng Kristiyano. Pero ganun pa man, ang presensya ng mga diwata sa atin ay nananaig, no? It persists na nananatili sila dito sa atin. Kaya nung unang ako akapin, una kong akapin ang anituhan, akala ko nga ay wala na ang mga diwata. Pero dahil nga sa kasigasigan, there is a calling in my mind and in my heart to embrace the diwata, our indigenous spiritual beliefs and practices, eh nakita ko na they are still alive, no? At they are still alive, especially sa Ifugao, no? Sa kaibigan natin Mumbaki na si Mamerto Tindongan, na buhay na buhay pa rin ang paniniwala sa mga espiritu dahil meron pang mga baki rituals na ginagawa ng mga Mumbaki. They are calling forth the gods and the goddess, the ancestors that started to develop the province of Ifugao, yung Mount Banaue Rice Terraces, no? Yung Banaue Rice Terraces na tinaniman nila. At yung tradisyon na yon, yung kultura ng pagtatanim ay nananaig at sana hindi mawala as long as may mga bunganga ang mga taong ipapanganak, yung pagtatanim ng palay ay kailanman hindi mawawalay sa ating kultura at tradisyon. Yun nga lang, ay kailangan nating suportahan ang mga pagbili ng bigas. Ngayon kasi namo-modified na, hindi na natural, at dahil doon, nagkakaroon tayo ng maraming maraming sakit, no? Maraming maraming sakit because of this modification to our food which God gave to us, no? So, patungkol naman sa anong itsura ni God, ng Diwata, no? Sa Bible, walang sino man ang nakakakita kay God. Wala, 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 no? But if God choose to reveal yung power niya, makikita natin siya as a light, bilang liwanag, bilang liwanag. At sa atin, sa ating buhay, tayo yung exact representation. We are the perfect manifestation of the divine. We are created on God's image. Kaya tingnan mo na lang ang sarili mo. Anong itsura ng Diyos sa buhay mo? Nakikita mo ba? Can you see God in your life? This is the question eh. Minsan nakakalimutan natin yung bagay na yon na tayo yung larawan ni God. So si God ba is nakakahiya? Si God ba ay bastos? Si God ba corrupt? Si God ba addict? Si God ba bangag? Hindi. We honor God. I think, siguro dahil kasi nga Catholic nation ang bansa, ma-offend kayo kung sinabi kong gago ang Diyos nyo. Diba? For sure. We value God so much. Kaya sana, pahalagahan din natin ang buhay natin. God is the provider. So you don't ask or don't act like a beggar that always asking, asking, asking. God is the creator.
Paano ka niya nilikha? Bunganga lang ba? No, hindi ka niya nilikha sa bunganga lang. All other things in the world, in this universe, ginawa through the power of His word. Pero nung nilikha ka na ni God, aba, kumilos siya. Ginamit niya ang kanyang kamay at hinubog ka niya with His own hand, with the hand of God, hinubog ka niya para magkaroon ng anyo. At sinabi niya, perfect. <laughs> Mantakin mo, perfect ka? Of course, you are perfect because God is the one who formed you, who give you shape, give you form, at siya rin yung nagbigay buhay sa'yo. And God will never forsake you. Kahit yung sa maliit na problema mo, dahil wala kang jowa, wala kang pera, wala kang trabaho, you are special. We are all special because God made us so. Yung diwatang nasa atin ay special. This is the same reason na we should be respectful to one another. Respetuhin mo ang iyong sarili, respetuhin mo rin ang iyong kapwa. Kasi nasa iyong kapwa ang larawan ng Diyos, ng diwata. Pero huwag mong kalimutan, meron ka ring itsura. Kahit na pangit ang itsura mo, meron ka pa ring itsura. Diba? Joke lang. Yung itsurang yan, yung mukhang yan, that is perfect enough to glorify God in your life. Every day, let us glorify God. Kaya nga, yung panalangin natin lagi eh, luwalhati't parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukoban. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukoban. God is the one that creates us. And not only us that God created, but also the whole universe. Mantakin mo yan. We are aligned to the celestial powers in the universe. Ang taas ng level natin, no? Ang taas ng level natin in the eyes of God. Pero dito sa lupa, dito bilang tao, ang makapangyarihan lang ay nandoon na nakaupo. At pwede nila tayong paglaruan. Have no fear, have no fear. Because they are also creation of God. We can always come near to God and ask for help. We pray for peace. We pray for love. And we pray for stability. We pray that all the people around the world to embrace peace. Peace that follows, that promotes justice, justice that follows discipline and orderliness, discipline and orderliness as a result of understanding, and understanding as a product of knowledge, and knowledge as a fruit from the seed of love.
Ito yung lagi nating dinadasal sa Interfaith Order of Peace Weaver. No? Kung meron mang injustices, we could always come to God. Pero dapat yung justice na to sumusunod sa discipline and orderliness. That's the reason why we have laws. May mga batas. Kaya nga lang, ang nakakatakot sa ngayon, ang mga mambabatas mismo, yung mga lawmaker ngayon, ay gumagawa ng batas para sa kanilang sariling interest. Though this is just a man-made law, gawa ng tao, but there is a divine, universal, and natural law na huhusga at lilitis sa atin sa takdang panahon. Although we are always judged every day, kung anong ginawa mo, siya ang magiging resulta, di ba? In all we do, there is an action and reaction. So, dapat ingatan natin ang mga gawa natin kasi kung ano man yung ginagawa natin, yun din ang magiging resulta na makakamtan natin. If you do good, if you plant good, of course, kung ikaw ay nagtanim, aani ka. But yung pag-ani, hindi siya ganun kabilis ha, na nagtanim ka ngayon, bukas meron na. No, hindi. Eh, pagpapalago nga ng sayote, it takes me a week bago siya umugat at bago siya mag-sprout eh. Even yung buto ng mga sili, buto ng kamatis, ilapag mo lang, hindi siya agad-agad natutubo. I hope the presence of God will be here para mangyari yung ganon. No, yung presensya ng diwata mismo. Kung nandito, bawat yapak niya nagkakaroon ng manifestation. I think yung si Buddha, si Gautama Siddhartha na naging Buddha, yun daw yung story niya eh. Nung pagkasilang niya, natuto na siya maglakad, tapos every step he do, parang bawat step niya, footprint niya, step niya, ay nagbo-bloom, nagkakaroon ng mga lotus flower. So napakaganda. I know it might, hindi ko alam, hindi ko masabi. Pero ito ay isang kwento na inilahad ng mga tao, ng mga mananampalataya. Ito ay totoo para sa kanila. Ako, hindi ko pa nakikita, hindi ko pa nababasa maigi. But I can feel the presence. I know everything that you do, everything that we have think of is real. Kaya nga sa mga problema natin, God is with you. Yung gusto mo, ask God kung ang plano mo ba ay tama. This is the experiences what God wants you to have right now.
Huwag mong pabayaan ang iyong sarili dahil sa pagdududa, sa takot, sa pangamba, and everything. Because God is with you. Ikaw ang diwata dito sa lupa. You are the perfect manifestation of God. Every one of us has a mind. Lahat tayo ay may diwa. Lahat tayo ay may diwata. Kailangan lang natin silang kilalanin. Kaya nga sa bansagan naming ceremony na sinasagawa natin, ito yung bansagan is pagbibigay pangalan na katutubo ng Pilipino. Kaya ako ay ang Apo Adman. Ikaw, ano ang Filipino name mo? 'Di ba? Kinalimutan natin. Inakap natin ang Western names. Kaya limot tayo eh. Tayo kulelat eh. Kaya napakasama natin eh. Imbis na tayo ay sumumpa bilang politikan o politician, no? Sumumpa sa konstitusyon, ang kamay natin nakapatong sa Biblia. Imbis sa konstitusyon, na imbis na karapatan pantao natin bilang mga Pilipino, ibang karapatan ang ating isinusulong. Pero no problem, we still have our diwata. Darating at darating ang panahon. Darating ang panahon. Konting tiis lang, konting sikap pa. So, imagine ano pa ang mga pagsisikap na ating daranasan sa hinaharap. Kaya laban lang. Kaya itong 100 days of devotion, isa tong hamon para sa akin na magpatuloy na ipaalaala na tayong mga Pilipino ay may Diyos din. At ang Diyos natin ay tinatawag natin bilang diwata. At ang 110 ethno-linguistic tribes na yan, iba't ibang salita sa bawat tribo ay may Diyos o diwata na tinatawag. At yun ang ating kikilalanin habang tayo nabubuhay. So, paano? Hanggang dito na lang muna. At maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana bigyan niyo po ako ng thumbs up. At kung meron kayong katanungan, mag-comment down below lang kayo. O kaya, kung gusto niyo i-avail ang aking service, ay mag-email po kayo sa akin sa apoadman@luntiangagama.org. At puntahan niyo rin ang aking website, ang www.landasnglahi.com. So hanggang sa uulitin, mayari na, pag-asatin, paalam.